Dalawa na kaya? Natuwa eh.
Oo, tignan mo kung ilang ang hindi nila pagparehasan sa ano, sa big.
Dalawa na. Oo.
Oh, four hundred yung big, three hundred yan.
Oo.
Pero matagalan pa to. Ito hindi kahit matagal eh, pag red lang, red lang, hindi siya masisira.
Hindi agad siya masisira.
Hindi po, oo.
Ikaw pa lang ang nakakagawa niyan, te. <laughs> Ang galing ng mga idea, no?
Tek- Teknik ng walang kasama.
<laughs> Eh, nasa na yung nag-ano niyan?